Ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng 2014. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero sa panahon ngayon po, hindi po namin alam dahil yan sa sinasabing gentleman agreement. Bigla pong nag-alarma na naman ang China na nung May 14 is nasa Bajo de Masinloc po kami is talagang pinilit po kaming pauwiin. Kaya ang pag-uumpisa po talaga ng pangharas ng China dyan is 2014, pero nahinto po nung umupo si President Duterte. Kaya kami pong mga mangingisda na laging nandyan po sa Scarborough is nakabalik. Pero sa ngayon, ngayon lang po ulit na nangharas ulit sila ng mga Pilipinong nangingisda.
Maraming salamat po, Congressman Ernesto Dionisio. Ngayon po, galing naman po sa probinsya ng Surigao del Sur, atin pong nire-recognize si Congressman Johnny Pimentel.
Maraming salamat, Chairman. Una po sa lahat, kami po sa Kongreso nagpapasalamat sa lahat ng opisyales dito sa Zambales, lalo na po kay Governor Dani, kay Congresswoman Nique, at saka kay Mayor Lim sa mainit na pagtanggap po ninyo. Meron lang po akong katanungan. Lahat po ng testimonya ninyo, alam na po natin na sa pagkangayon ay talagang mahirap ang kalagayan ninyo. Meron ho akong tanong, kailan ho sinimulan ng China itong pagharang sa pangingisda ninyo? Kasi sabi po ninyo mula pa sa panahon ng Katsila, sa mga Kastila, eh libre naman po ang pagpunta ninyo doon sa mga Scarborough Shoal, kung saan yung fishing grounds. Eh, kailan po talaga nagsimula, naghigpit? Anong taon po, kung natatandaan po ninyo, nagsimula maghigpit ang China para hindi na kayo mangisda doon sa lugar na pinangisdaan ng inyong ninuno?
Totoo lang po talaga nung nakaranasan ko talaga na is 2014 po. Dahil sa kakayahan po na lagi po akong nangingisda dyan is ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng 2014. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero sa panahon ngayon po, hindi po namin alam dahil yan sa sinasabing gentleman agreement. Bigla pong nag-alarma na naman ang China na nung May 14 is nasa Bajo de Masinloc po kami is talagang pinilit po kaming pauwiin. Kaya ang pag-uumpisa po talaga ng pangharas ng China dyan is 2014, pero nahinto po nung umupo si President Duterte. Kaya kami pong mga mangingisda na laging nandyan po sa Scarborough is nakabalik. Pero sa ngayon, ngayon lang po ulit na nangharas ulit sila ng mga Pilipinong nangingisda. Kaya ang sa amin lang po, dahil nandito naman po kayo, dahil sa pinag-iusapan natin na kung anong tulong ang gusto naming maibigay nyo sa amin. Marami na pong salamat na kung ano man po yung maibibigay nyo sa aming livelihood. Pero ang isang gusto lang po naming iparating sa inyo, yung security lang po namin na kung anong seguridad ang dapat naming maano dyan sa paglalakbay namin papunta po sa Scarborough. Na gaya ng sinabi, ngayong June 15, manghuhuli sila. E paano naman po kaming talagang laging dyan po nangingisda sa Bajo de Masinloc? Yun lang naman po ang gusto namin iparating sa inyo na kung ano ang maibibigay na seguridad para sa aming mga mangingisda.
Tinatanong ko po ito dahil para malaman ho ninyo, ang rason ho talaga ng itong hearing po natin eh doon sa resolusyon ng inyong congressman, si Congressman Khonghun, kung saan hinihiling niya na imbestigahan yung sinasabing gentleman's agreement. Kasi lumabas po sa TV, itong Chinese ambassador eh nagsalita na may nagkaroon daw ng panahon ni Pangulong Duterte ng gentleman's agreement. Kaya tinanong ko po sa inyo kung kailan talaga naghigpit. Kasi maaring nagkaroon nga ng gentleman's agreement between the past administration at saka ng Chinese government. Kaya naengganyo o naging agresibo mula nung panahon ni President Duterte dahil nga dito sa gentleman's agreement. Sinasabi ho ninyo, 2014, ni panahon po ni PNoy yun, but then lately, nakita po natin masyado talagang agresibo sila bago pa man dumating ang administrasyon ni President Marcos, no? So, yun po ang tinitignan po natin anggulo sa pagkangayon, lahat ng mga resource person po ay nagsasabing wala naman daw po. Pero sa galaw po ng mga Chinese government ngayon, na grabe talaga ang kanilang mga hakbang na ginagawa, nagpapadala ng ilang barko, nagkakaroon ng mga ikangang mga insidente na hindi maganda. So this could be a result ng gentleman's agreement na sinasabi nung Chinese ambassador. Ito pinatunayan din, hindi naman pinatunayan, pero sinuportahan din ni Mr. Harry Roque. Nagsabi din siya na meron ngang gentleman's agreement. Kaya po tayo pumunta rin dito para makita po natin ang inyong sitwasyon. Ngayon, yung Sa dumaan ng mga taon, okay, starting 2014, so bago po mag-2014, malaya ho kayong nangingisda doon.
Opo sir, mula nung, gaya nga ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte, hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang po nangyari muli nung May 14, ngayon pong taon lang na nangyari ulit po na nangharas po sila.
Ngayon, ang tanong ko po, may nangyari na bang insidente po na may nasaktan na isang mangingisda o isang grupo ninyo? Meron bang mga untoward incident na nangyari na nasaktan po ba ang ating mangingisda?
Para sa amin po doon sir, wala naman po talaga kasi kung sa mga water cannon lang naman po naman ang pinapangano sa amin doon. Parang sa aming mga piling na mga mangisda, basta hindi lang po masirang sasakyan naming pangisdaan, masaya rin din po kami kasi nung nandun ang BFAR na nagpabigay ng ayuda ng diesel, winawater cannon po kami pero hindi kami nagpatinag ng mga mangisda. Talagang kinuha talaga namin ang mga ayuda namin para lang makapangisda kami ng maayos doon. Kahit na medyo matagal lang kami, marami po kaming makukuhang diesel na baon para mangisda. Kaya nung time na yun, hindi po namin iniinda ang pag-water cannon ng China. Kaya ang sa ngayon lang po na umaangal po kami dahil sa ngayon, hindi talaga po kami makalapit. Kaya tinatanong po namin sa inyo ngayon kung sa ngayong pong buwan na sinasabing June 15, manghuhuli sila. Eh, kami naman pong mga taga Masinloc na laging nandyan po sa ano, yun lang po naman ang gusto naming tanungin sa inyo kung anong seguridad ang dapat na maibigay sa amin doon na bago kami pumalaot.
Mapapaabot po natin yan, lalo na kay Speaker Romualdez. Kaya nga po nang kami nandito, dahil mapakinggan, alam mo natin yung kalagayan ninyo. Isang tanong ko po, kayo ba ay nakatanggap na po ba? Alam ho natin na hindi nagpabaya si Mayor Lim sa inyo. Alam ho natin na madalas tumulong si Mayor Lim sa inyo. Ang tanong ko po, kayo ba ay nakatanggap na ba ng ayuda galing sa national government natin?
Sa ngayon, sir, hindi ko po alam yun kasi lahat po natanggap namin na mga tulong sa aming mga sa Masinloc. Talagang galing po sa LGU Masinloc talaga. Tulad ko po na binigyan ng malaming mayor ng dalawang motherboat para pumalaot sa Scarborough. Yun lang po talagang alam namin. Wala po kaming alam na nanggagaling po sa national. Basta ang alam po namin, LGU Masinloc ang laging nakasalalay sa aming mga mangisda dito.
Kaya nga, ngayon na nalaman natin na hindi pa kayo nakakatanggap ng ayuda sa national government, nakita naman po siguro ninyo, nung isang linggo, nagpunta si President Marcos sa Cagayan de Oro, kung saan namigay ng ayuda sa mga mangingisda, sa mga magsasaka, at saka sa ibang mga ikangang marginalized sector. 10,000 katao ang binigay doon. Kahapon, pumunta rin po sila President Marcos sa Tawi-Tawi at namigay po doon po din sa Fisher Folks. So ngayon, Mr. Chair, andito naman po si Senior Deputy Speaker Gonzales, ipabot po natin Senior SDS Gonzales, ipaabot po natin kay Speaker Romualdez at saka kay Presidente Marcos na masali naman yung mga fisher folks dito sa bayan ng Masinloc o yung mga mangingisda na naapektuhan din sa Zambales. Kasi meron ho tayong programa niyan. In fact, ang naglilid po niyan si President Marcos. Huwag ho kayo mag-alala. Makikipag-meeting po kami kay Speaker Romualdez para kayo ay masali at makatanggap po dun sa mga ayuda na binibigay ng ating gobyerno po. Maraming salamat po.